Muna tayo mga guys, bili tayo ng ano, ng padlock kasi kailangan ko ng ano, ng lock ng aking drawer tsaka ng aking steel cabinet kasi wala ang mga susi niya. So palitan ko na lang yung padlock niya. So tara na, samahan niyo ako sa aking pag-iikot dito sa ating vlog for today's video. Okay? Papasyal ko na naman kayo dito sa Saudi Arabia guys. Sa highway ng Saudi Arabia. So tingnan niyo to. <clears throat> Ayan, makakalabas na naman tayo. So, bibili muna tayo ng padlock kasi medyo malayo-layo yung ating lalakarin. And then, saka tayo bibili ng gulay pagbalik. Meron namang sasakyan pero mag-walking na lang tayo. 10 minutes lang naman yata siguro yung lalakarin. Kasi nga, gabi naman na, tsaka exercise na rin natin yan mga guys. So, dito na tayo sa highway. And then, dito lang tayo sa gilid maglakad. Ayan. Dito lang tayo sa gilid. Siguro mga ano, 5 minutes. 5 minutes walk lang naman to. Ayan. Ayan. So, life is short. Always be happy. Choose to be happy, guys. So, yan yung mga kainan dito ngayon. Yan yung mga tindahan ng kabsa. Yan. Pag gusto mo kumain ng kabsa. Yan, oh, may pusa, oh, si Ming Ming. Ming! Oh my God, baka gagatin na naman tayo. Maya bibili ng gulay. So, medyo malayo siya. So, ayan, oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Diyan tayo mamaya bibili ng gulay. So, sa ngayon, ayan, lakad-lakad muna tayo. Tingnan nyo muna yung beauty ng highway ng Saudi Arabia. Walk, walk, walk in the night. Ayan, tindahan ng mga shoes. Ayan mo. Daming mga shoes. Bakala. Ayan.
So, dito lang ako sa highway maglakad kasi ako lang mag-isa. Pero safe naman. Tsaka gamay ko naman na dito. Pag may lumapit naman sa akin at kumakausap, hindi ko ini-entertain. So, ganun lang naman yan guys. Huwag nang entertainin. Ayan, so dito tayo. Dito tayo. Dito tayo sa Saudi Arabia. Ayan. Mabilis ako maglakad guys. Ayan o, may crazy chicken. Farm chicken. Yan. Gilid lang tayo. Tapos lipat tayo dito. Kasi maraming sasakyan na ikot-ikot, mag U-turn. Ayan. So, ganun lang. Yan yung bus. Ayan yung public vehicle. Ganda, di ba? Ang linis talaga nung sakyan na yun, guys. Napakamalinis. Yan. Ayan yung garbage dito. Tindahan yung ating kailangan. So ito na guys yung nabili natin. Dalawang padlock. Okay. So nakabili na tayo guys ng ating padlock. Okay. So nagkakahalaga ng 10 riyals. 150 pesos yung dalawang padlock. Isa sa drawer, isa sa cabinet ko. So uwi na tayo. Punta naman tayo ngayon sa vegetable market. Okay, so papasyal ko naman kayo sa gulayan. Tara. So ito yung gasolinahan pala dito guys. Kung gusto niyo <laughs> makita yung gasolinahan dito, yan. Petrogen. Ayan. Ang presyo 2.18, 2.33. Ayan. Petrogen. So equivalent niyan is 15 pesos per 1 real. Okay. So nagkakahalaga siya ng 30 plus 0.3, half 30, 37. 37 pesos ang per litro. Okay. So, mas mura, 37 lang siya. Sa Pilipinas ba, magkano na ba ngayon ang per litro ng gas?
So tatawid tayo guys. No, no. Punta tayo dun sa kabilang highway, yung mga sasakyan kasi kala nila sasakay ako. So go na tayo. Ayun tayo. Yeah. Tawid tayo. Tayin natin ano, maubos yung sasakyan. Wow, may Dunkin' Donut doon, no? Kita nyo yon, Dunkin' Donut. Ayan. So hanggang tingin lang muna tayo guys. So tatawid ako. So nakatawid na ako guys. Medyo madami yung mga sasakyan kasi dito. Ayan. Masarap dyan, no? Crazy chicken. Roasted. Roasted fried chicken. Ayan, no? Fried chicken with sandwich. So dito naman mga Zain. Ayan. Zain. Sarap maglakad dito guys kasi medyo mainit-init yung ano, yung panahon. Tapos bagong ano naman tayo, shower. Yun nga lang, pawisan naman talaga tayo mamaya. Diba? So, salamat sa pagstay, sa pagpanood. Choose to be happy. Life is short. Nakarating na tayo dito sa may gulayan. So dito na tayo ngayon sa gulayan. So ito guys yung gulayan na talagang ano, bentang-benta ngayon dito. Ayan. Kita ko sa inyo yung gulayan dito na bentang-benta. Ay. Tapos dito tayo, ayan. Ayan, daming gulay. Ayan. Lemon, zucchini. So guys, nakabili na ako ng ano, ng gulay. Ayan, okra lang binili ko. Tapos where? With your, daw nakapag-video kasi ano, bawal daw mag-video sa loob. Guys, thank you for watching. Stay safe and God bless everyone. Choose to be happy and please subscribe, like, and share. Thank you for watching.